Ang ilan sa mga kakaibang talata na nasa Biblia. Nang gabing dumating sa Sodoma ang dalawang anghel, nakaupo si Lot sa may pintuan ng lungsod. Pagkakita sa kanila'y tumayo si Lot at sinalubong sila. Nagpatirapa siya sa harapan ng mga anghel. Mga Ginoo, wika niya, inaanyayahan ko po kayo sa amin. Doon na kayo maghugas ng paa at magpalipas ng gabi. Bukas na ng umaga kayo magpatuloy ng paglalakbay. Ngunit sumagot sila, "Huwag na, dito na lang kami sa lansangan magpapalipas ng gabi." Ngunit pinilit niya ang mga ito, kaya sumama na rin sila sa kanya. Nagluto si Lot ng tinapay na walang pampaalsa, naghanda ng masarap na hapunan at kumain sila. Nang matutulog na sila, pinaligiran ng mga lalaking taga-Sodoma ang kanyang bahay. Lahat ng kalalakihan sa lungsod, bata at matanda ay naroon. Pasigaw nilang tinanong si Lot, "Nasaan ang mga panauhin mong lalaki? Ilabas mo't makikipagtalik kami sa kanila." Lumabas si Lot at isinara ang pinto. Sinabi niya sa mga tao, "Huwag mga kaibigan, napakasama ng gagawin ninyong iyan. Ako'y may dalawang anak na dalaga. Sila na lang ang ibibigay ko sa inyo at gawin ninyo sa kanila ang gusto ninyo. Huwag lamang ninyong galawin ang mga lalaking ito. Mga panauhin ko sila at dapat ko silang ingatan." Dahil wawasakin ng Diyos ang Sodoma, si Lot at ang kanyang mga anak na babae ay tumakas at sumilong sa loob ng isang yungib. Sa takot ni Lot na manatili sa Zoar, sila ng dalawa niyang anak na babae ay umakyat sa kaburulan at nanirahan sa isang yungib doon. Minsan nag-usap ang magkapatid. Sinabi ng nakatatanda, "Wala nang natitirang lalaki sa daigdig. Matanda na ang ating ama at maaaring hindi na tayo magkaanak. Mabuti pa'y lasingin natin siya at ating sipingan para magkaanak tayo." Nilasingan nila ang kanilang ama ng gabing iyon.
Ang mga ganitong paglalarawan kay Lot ay lubos na nakapagtataka dahil mababasa sa Biblia ang mga sumusunod. Ngunit iniligtas ng Diyos si Lot, isang taong matuwid na lubhang nabagabag ng mga kahalayang ginagawa ng masasama noong panahon niya. Paano naging matuwid ang pag-alok ni Lot sa masasamang grupo ng kalalakihan sa kanyang dalawang anak na babae upang bigyang kasiyahan ang kanilang pagnanasa? At paano naging matuwid ang pakikipagtalik sa kanyang dalawang anak na babae? Ito ay isang nakakagambalang salaysay patungkol sa isang propeta ng Diyos. Ang Biblia ay puno ng mga pagsalungat at kadalasang nakakabagabag na mga kwento, tulad ng kay Lot at sa kanyang mga anak na babae. Itinatanggi ng Quran ang mga ganitong paglalarawan sa isang propeta ng Diyos. At aming ipinadala si Lot nang siya ay nagsabi sa kanyang mga mamamayan, "Kayo ba ay gumawa ng isang kahalayan na hindi pa nagawa ng sino mang mga nagsiuna sa inyo sa lahat ng mga nilikha? Katotohanang inyong pinagnanasaang lapitan ang mga lalaki sa halip na ang mga babae. Tunay nga na kayo ay mga taong mapagmalabis." At ang naging kasagutan ng kanyang mga mamamayan ay ang pagsasabi lamang nila ng, "Sila ay inyong palayasin sa inyong bayan. Tunay na sila ang mga taong nagnanais na manatiling malinis." Kaya siya at ang kanyang mga mag-anak ay aming iniligtas maliban sa kanyang asawa. Siya ay kabilang sa mga nagpaiwan kasama ng mga makasalanan. Si Lot ay isa sa mga marangal na propeta ng Diyos na ipinadala ayon sa Quran upang gabayan ang mga tao ng Sodoma na gumawa ng isang kahalayan, ang homosekswalidad. Dahil hindi sila nakinig sa kanilang propeta, pinarusahan ng Diyos ang mga tao ni Lot at iniligtas si Lot at ng kanyang pamilya maliban sa kanyang asawa na kabilang sa mga gumagawa ng masama. Natutunan natin mula sa kwento ni Lot sa Quran na tunay siyang mabuting propeta. Hindi siya inilalarawan na katulad na nasa Biblia. Atin ding natutunan ng isang babae at lalaki ay hindi dapat sumalungat sa kanyang natural na kalikasan.
Ang homosekswalidad ay isang bagay na labag sa natural na kalikasan ng tao. Kung ang lahat ng tao ay magiging homosekswal, ang lahi ng tao ay mawawalang ganap. Gaano man kalaki ang nais ng mga liberalista sa panahong ito na payagan ang mga tao na malayang pumili ng kanilang oryentasyong sexual, ang sentido komon o common sense natin ay nagdidikta na ang homosekswalidad ay isang paglihis sa natural na kalikasan ng isang lalaki at babae.